Okay, good morning. Ano, uh, ito nga pala ano yung ating uh, tawag dito, compost, no? Compost. So pagkatapos ng tatlong araw, ito na, babalik ta rin namin. Ayan.
Balik pa din po ito.
Babalik ta rin.
Kabilaan niya. Mas maganda, ta- parang mas maganda titanggalin yung ano, yung ganito.
Oo nga, tatanggalin nga yan.
Namin, i-follow din namin.
Ano yung palo mo? Dos por dos?
Kaya yun lang, wag na.
Sabi mga gulay ka? Doon sa bakungan, ganun din. Ganun din, di ba? Ay, sa bakungan. Oo, sa bakungan doon. Sa bakungan ko lang yan nila doon. Yung mga, uh, ano po, mga Tapos, titirahin na ng pasipsip. Hindi ito mahalaga. Mahalaga ito. Alam mo lang.
Hmm. Sa health, no?
Environment.
Environment.
Oo.
Kasi pag pinakain mo yan na walang organ, uh, walang fertilizer sa mga o synthetic na tinatawag nilang fertilizer o abo o tawag doon, pamatay peste, eh good for the health na yun.
Maraming ano yan. Hmm.
Makatulong ka sa kapwa mo, sa environment, di ba? So ito yun, no, lalagyan ulit namin ng uh, ano tawag diyan ulit?
Ang mahalaga,
Valerian.
yung trabaho.
Valerian. Valeria. Uh, wiwisik namin ito dito ulit. Yan to, ang uh, paulit-ulit na process yan. Every four days o three days.
Araw-araw mo rin, lalaki na.
Then uh, every day na po yan pagkatapos yan.
Ano to, sabuyan ng tubig uh, ng ano?
Pag na-plug na po siya ulit.
Bago i ano na, kapag na plat. Ta, ano to,
Ito, ipaplat ulit namin. Pagkatapos namin uh, bungkal-bungkalin, halu-halukayin. Ayan, ibabalik namin natin sa original na ginawa namin nung una. Tayo.
Hindi pa.
Pantanim ng uh, atin.
Ano pa, Tikel?
Panto, uh, tawag
ano din.
Ay, ganun.
dito ay uh, kulay itim, yung mabulo.
Ewan ko kung doon sa kanila, oh, maraming dragon fruit.
Hmm.
May dragon fruit sa inyo, te?
Doon sa school. Sa school.
So ito ano, uh, tapos na.
Biro-biro lang.
Tapos na yung ating uh, tumulong po tayo at kailangan nating i-dokumento para makita natin yung uh, katotohanan talaga na after three months o higit pa.
Dalawa kayo technician na.
Saka na ako mag...
Parang may uniform pa ako roon.
Yan na. Lagyan na ng wisik-wisik.
Ayan po yung winiwisik po ay uh, Valeria na pinaikot-ikot ng uh, fifteen to twenty minutes para magmix.
Valerian.
Uh, tapos uh, habang minimix po ay binibigyan po ng emotion. Ganon din yung pagwiwisik. From the heart daw. From the heart. <laughs> Aha, yan. Para yung uh, buhay ng uh, compost ay uh, maging talagang mataba.
Hindi, yung mga gumagamit sila ng bulaklak, tapos yung ano na,
Yan. Mm.
parang dito pa nung ito yung ano, yung dala nila, nakalagay sa mga parang maliliit na lalagyan. Sari-sari.
Ano yan, kinukuha yan sa may kambing, kabayo, baka,
Ang ano kasi nila ay five oh two, five oh three, five oh four, five oh six, five oh seven. five oh seven yan yung ano, yan yung Valerian.
Valeria. Ay, yung ano, yung one.
Wala pong one. Nagsimula sila sa two, five oh two.
Ay, yung to, ano.
Ano na yun to, te?
Ayan, yan. <laughs> uh.
Sabay ganun.
Okay. So ito na, takpan na ulit after uh, three days na kinalkal at uh, tinakpan ulit. Ayan, may pakain pa pala dito. Ayan, thank you Lord for the food. Amen. Kain na tayo. <laughs> Kain na. Ako, sarap ah. Uy! Uy, ayun na, akin na yun. Masarap. Sarap ng kanyang pagkain.
Ay, hindi pa na.
Okay, so pagkatapos nating uh, ayan, chinik up yung ating uh, gawa.
Kamo, libre ah.
Ay, uwi na tayo. Ote, uwi na ka. Ah, salamat. Ah, salamat dito, ano? <laughs> Okay.
Ikaw, Lunes.
Ah.
Lunes, balik mo.
Ah, Lunes, sige.
Sige, i-remind namin kayo.
Ah.
Ano ba yun, gulay?
Oo, oo. Oh, yung ko na, COCOMARTY. Nandun yung kan, wala tayong video.
Hanapin namin.
<laughs> Sige. Pagkagaling natin sa nursery, yan nga, inayos natin yung ating uh, uh, project doon. Project ng buong uh, team na uh, yung nag-seminar. Dito naman tayo ngayon sa ating garden, maggamas-gamas tayo. Kasi sisingitan ko to ng okra. Kaya kailangan natin malinisan yung uh, kanyang uh, puno-puno. Tataniman na kasi natin ito ng okra, no? Baka sakaling uh, okay. Baka sakaling okay, no? Dito tayo maglilinis.
Ito, gamas, gawin natin. Gawin natin yung damo. At yan, hindi na malagkit. Malutong na. Dahil nagtigang na naman ang lupa, no? Bilis. Pero sa ilalim pa, medyo basa-basa po yan. So, itong uh, problema sa hindi siya mabuhaghag na masyado. Yung kulang sa uh, dito organic. Mm-hmm. Dito natin ilalagay, ano, mga gilid-gilid, puno nila. Kung sakaling umulan, taniman na natin ito ng okra. Yun, nakapaglinis tayo dito sa ating uh, sitawan. Kasi kaya nililinis natin dito para uh, lalagyan natin ito ng uh, okra. Pag umulan po ulit, singitan natin ng uh, okra ito. I-intercrop natin yung okra. Sayang kasi mga ilang buwan to, mauubos na rin itong sitaw. So siguro do, siguro ano, after one month siguro okay na. Makakapag-harvest na rin tayo ng sitaw ay okra dito kung maganda. Ah, well, kakape tayo, no? Kasi hinapon tayo sa ating paglilinis. Ayan, no? Lalagay tayo dito ng uh, okra.
At itong ating uh, sitaw ay uh, malapit na rin na uh, maanihan. Dito sa kabila ay kahit paano ay nakakapag-aani tayo dito. Ayan, ito mga ilang araw siguro o ilang linggo ay uh, marami-rami ng bunga. At ito kasi ay namumulaklak na oh, kung mapapansin nyo oh. At may bunga na rin pala oh. Hmm? So, abunuhan pa rin natin to ng uh, yung uh, kulay pulang abuno. Pampakapit ng bulaklak daw yata o bunga. Pampabunga, pampakapit ng bulaklak. Ngayon, kukuha naman tayo ng ipa mga kalingap. Ito, dami oh. Gabunton na ipa. Ayan, mayroon po yung kanya no, punuhan. Ayan lang, pag maramihan daw ay uh, kailangan bilhin. Kaya ito lang muna kukunin natin, ano, mga sam, tatlo lang. Tatlong uh, sako. Mahal pala to. Binibenta nila to limang piso isang sako. Ito na kunin natin para basa-basa. O tawag dito ay uh, bulok-bulok na rin. Oh. Buwagag, pampabuwagag po natin sa ating uh, compost. Importante kasi mabuwagag din. Daw, sampu daw, sampu pwede. Ayan. Sampu daw. Kaya kuha tayo sampu. Kamay-kamay na lang natin. Okay, dito na tayo sa ating bukid. Ayan, diskarga natin ulit. At sampu daw ang uh, pinamimigay. Sampung sako. Sayang kung may kulong-kulong sana, no? O top down na tinatawag nila dito. Para, ayan, kahit tahiin natin yung tali nito, okay. Ayan. Okay na. Limang piso daw isang sako pag uh, bininta nila. Pero binigyan tayo ngayon, ngayon ng uh, free na sampung sako na ipa. Ipa.
Tagayin na natin. Sayang. Doon mo natin ilagay, ano? Dahil uh, marami naman.
Ay, dinamihan mo sako mo, boss. Yung sako-sako mo na kagad para balik-balik ka mo na siya, hindi ka na magsako.
Oo nga. Wala, wala sa ako kasi.
Ayun lang.
Uh, panglima pa lang to.
Ilan na ko mo kuya? Ah, tiyawan ka kabalik-balik eh.
Oo, oo. Wala eh, walang sako eh.
Basta naka-video call pa, maka-video ano ko pa.
<laughs>
Para sabi mo talaga doon talaga.
Okay, ah, panglima na to.